Lalong madilim na guys. Lalong dumilim. Ayan, babagsak na yung ulan. Grabe. It's okay.
You can go.
No, I'm just... <laughs> Ayan, babagsak na guys yung ulan.
Hi, how are you?
Hi.
Good morning.
Good. It's afternoon now. <laughs>
Now you see morning, huh?
Yeah, it look like evening now. Coming evening, yes.
Yes, yes.
<laughs>
Now you are feeling happiness.
Guys, lakas na ng ano, ang dilim na. Ayan, uulan na guys. Grabe, ang lakas ng ulan. Alas tres pa lang guys ng hapon. Mga three o four pa lang pero parang gabi na. Ay, nagpaulan na si kuya oh. Na, nagpaulan na siya. Ayan, sobrang lakas ng ulan dito guys. Ay, <laughs> sabay si kuya. <laughs> Ang kain kita man si kuya guys, naliligo sa ulan oh. Uh, ang cute pa naman yan, taba-taba. <laughs> So ayan guys, ang lakas ng ulan, nakakatuwa. Sa kanila, kapag ganitong malakas ang ulan, blessing. Sa atin, pag sobrang lakas ng ulan, inaayawan natin guys. Kasi nga, pag naulan naman sa atin, as in talagang yung baha. Iba, ibang ulan sa atin. Pero dito pag naulan, nakakatuwa guys. Ayan. Ang sarap pag umuulan dito. Parang alam mo yun, nafe-feel mo yung, ay, lakas ng tubig. Ayan, lakas ng labas ng tubig guys. Naku, baha na naman itong dadaanan ko. Ayan. Tambay muna ako dito sa labas guys kasi nga walang customer. Tsaka ang lakas ng ulan. Sana pauwiin kami ng maaga. Ang daming tubig na agad oh. Yung tapat ng salon namin guys, yan. Grabe, baha na. Ay, Lalo sa dadaanan ko nito guys. Sa tulay. Naku, grabe ang baha nito. Ayan. Halos walang tao sa Nisto guys, oh. Halos walang sasakyan. Kasi yung ibang mga sasakyan dito minsan walang madaanan kasi yung dadaanan guys na kalsada is malalim. Hindi siya talaga tulad na sa atin, 'di ba may mga ano, may mga drainage. Dito kasi wala silang ano. Pero magaling sila kasi may pang-pump sila. Talagang ano rin naman sila. Pero pag ganun tag-ulan, hindi kakayanin guys kasi nga tuloy-tuloy yung buhos ng ulan. Ay, grabe si kuya. Ay, ay. Grabe, tuwang-tuwa siya. <laughs> Naliligo yung mga bata sa ulan guys. Tuwang-tuwa sila sa ulan. Ano. Ayan yung kalsada. Baha na. Yeah, grabe. Wala na dun banda guys, oh. Doon, tingnan niyo siya.